Guys, may inihanda po akong sangkap na dalawang pares na atay at balunbalunan. Ito po ang ihahalo natin sa ating putahe ngayon. At meron din po akong mga sangkap na bawang at isang sibuyas. Ito po yung kinchay isang tali. Ang bawang po natin ay kalahating uh, buo na, na bawang. Sorry. At, at ang sibuyas natin ay isa, isang piraso. Meron din po tayo ditong isang balot na bihon noodles. Yun po ay kalahati. At guys, maghalo po tayo ng gulay dito ha, kalahating repolyo, mga one part po yata ito. And then isang pirasong carrots. Ah, diskarte nyo na po, medyo may kamahalan ngayon ng gulay. At guys, meron akong dalawang ginisa mix at one half na pinong paminta at isang chicken cubes. Ayan, at gagamit tayo ng toyo. Siyempre for seasoning at isang balot po na pansit canton. Ito po ay one fourth. Ngayon ay mainit na ang ating mantika. Mag-isa na po tayo ng bawang. At hintayin po natin mag golden brown. Halo-halo lang po bago po natin isunod ang ating sibuyas. Medyo nag-golden brown ang ating bawang. Isunod na po natin ang ating sibuyas. Then isang kutsa po natin muli. Yan, okay ng ating sibuyas. Nag-translucent, sunod na po natin ang ating gizzard at liver. Este, hindi pala to sa atin. Este sa manok pala to, chicken, gizzard, and liver. Isang kutsayin lang po natin mabuti para manuot ang ating sibuyas at bawang. Lagyan ko lang po ng one fourth na kutsaritang pamintang pino. Isang kutsa po natin ay maaari naman po natin timplahan kahit isang kutsarang toyo. Haluin po natin itong mabuti para magkalasa naman po ang ating chicken gizzard and liver. Tapos ilagay syempre ay haluin natin mabuti para ma-dissolve naman ang lahat ng seasoning. Yan, nakikita nyo guys, lumalabas na yung mga taba-taba na nakapalibot sa ating atay at balunbalunan, no? Diba? Nagmamantika na siya, ang sarap. Pag po ganito na medyo na half cook, maaari na po nating ilagay ang ating mga gulay. Ayan, haluin po natin mabuti. Gisa po natin siya dito. Then matapos po natin halu-haluin ang ating gulay sa ating atay balunbalunan, ay timpla timplahan po natin ng ginisa mix yung dalawa nating itinabi kanina. Ngayon po ay maglalagay ako ng kalahating litrong tubig. Timplahan na po natin ng tatlong kutsarang soy sauce.
Siyempre, matapos ilagay ay haluin mabuti para matunaw lahat ang seasoning na ating nilagay. Guys, kapag medyo naluluto o half cook na ang inyong gulay, ay maaari nyo na pong tanggalin ang iba bilang toppings natin sa ating pansit. Lagay na rin po natin ang natirang kalahating litrong tubig. Ibuhos na po natin siya. Lalagyan ko na rin po ng one fourth cup of soy sauce. Matapos yan ay syempre haluin natin. Ay siya nga pala, ilagay na rin po natin ang ating chicken cubes. Then ibuhos na rin po natin ang ginisa mix na ini-prepare natin. Ayan, ibuhos po natin ang natitirang pinong paminta. Tapos natin ilagay lahat, syempre haluin po natin upang ma-dissolve ang lahat ng ating inilagay na seasoning. Matapos na itong haluin, syempre takpan po natin at hintayin natin kumulo ito. Guys, after eight to ten minutes, depende syempre medium high lang, ay maaari na po nating ilagay ang susunod nating sangkap. Ito habang kumukulo siya, ilagay po natin yung nahugasan na po nating bihon noodles na vermicelli. Ilagay na po natin siya paunti-unti, ayan. Ay matapos po natin ilagay lahat, ayan, ilapat po natin at haluin mabuti hanggang sa ito'y lumambot. Makikita nyo naman guys na umaalsa ang ating noodles. And then habang hindi pa siya tumutuyo, ang tubig ay may natitira pa, ilagay na po natin ang ating pansit canton na one fourth ang isang balot. Maaari naman natin siyang hati-hatiin, ayan. Ayan, palambutin po natin siya sa ating bihon noodles. Ayan, meron pa siyang natitirang sabaw. Kailangan pag inilagay niyo siya ay meron pa siyang medyo konting sabaw para hindi naman siya matigas. At least lumambot naman po ang ating pansit canton together with our bihon noodles. Ganito lang guys ha, magtiyaga po kayo maghalo-halo hanggang sa ito'y maluto lahat para wala naman pong matigas. Ito ay antabayanan yung paghaluin hanggang sa ito'y matuyo.
Tikman nyo kung medyo matabang ay timplahan nyo pong muli na ayon sa gusto nyong panlasa. Ayan guys, nakikita nyo natutuyo ng ating sabaw. Tikman nyo po kung pansit natin, maalsa na. At tikman nyo rin po yung lasa kung naaayon na sa inyo. Siya nga po pala, may naiwan pa tayong ginisa mix. Ibuhos na po natin itong isa, di po ba? Dalawa siya. Ayan, after ilagay nyo po yan, syempre haluin nyo muling mabuti para matunaw ang ating seasoning na ginisa. Ayan. Nga pala guys, maaari nyo po itong gawing negosyo, pang almusal, pang merienda, o anong trip ninyong oras ipitinda to. Maraming mga nagtitinda nito, halagang kinse, twenty. Diskarte nyo na po kung paano ho nyo ibebenta. Depende rin po sa costing nyo. Okay guys, tingin ko pwedeng pwede na to, kaya maaari na po natin itong lantakan. Ayan, lagay na po natin ang toppings natin. Ayan, di ba? Ang sarap, tamang-tama lang ang luto ng gulay. Nagugutom na ba kayo guys? Ako nagugutom na, kaya mag-plating na po tayo. Tara! A few moments later. Yan, kain po tayo. Excited na po ba kayo sa paborito ninyong pansit bihon? Guys, saktong-sakto lang yung pagkakaluto ng hibla ng ating mga noodles. Ayan, pati po yung gulay natin. Tama lang naman po at ang ating karning atay at balunbalunan. Guys, kung nagustuhan nyo po ang video ito ay paki-like and share po. Mag-subscribe na rin po kayo and pin ang bell button para ma-notified po kayo sa mga bagong video i-upload ko. Maaari din po kayo mag-comment sa ibaba. Hindi na po ako maglalagay ng costing kung magkano ang pagkakabili ko at ginastos ko sa pansit na niluto natin dahil sa pabago-bago po ng presyo ng ating mga gulay dahil tumataas at lalo na rin po yung mga karne. Diskarte nyo na po kung ano nyo ito ibebenta kung sakali nyo ito'y gagawin negosyo o business habang nasa bahay. Then guys, kung ibebenta nyo po ang pansit na yan, maaari nyo po i-display at ilagay ito sa isang tray tulad nito. Ayan. Then, itoppings nyo po yung gulay. At ay naiiwang kinchay. Siyempre, hindi ko kasi nilagyan nyo na sa plato ko. Ayan. Pero pag ibebenta nyo, ayan, mas maganda, presentable, at pampadagdag ng aroma, panlasa sa ating pansit gisado. Ayan.
Okay guys, enjoy! Bye-bye! Hanggang sa muli! Maraming maraming salamat po sa suporta!